Hello! Good morning everybody! Good morning! Ayan na yung mga kukulit. Ala, ala, ala! <laughs> Ang kukulit! Oh, bakit? Sinusundo ako doon. Kanina, tahol ng tahol, gusto lumabas. Pagkalabas, hindi ako kasama, bumalik. Sinusundo ako. Talaga naman. I need a coffee. I need a coffee. <laughs> Binigyan ako ng coffee kanina ni Papsi. Yung coffee ko naman. Ano? Asan na?
May mainit na ako.
Nilagyan mo? May mainit na tubig? Okay. Ah, lumamig na kasi ito. Anong ginawa mo? Ah, bumalik ka sa sala. Ano? Doon ka nahiga.
Mm, eh.
<laughs>
Sarap mag ano eh, malamig pa eh.
Mm.
Kailangan habulin natin pag tag-init ala na.
Oo, hindi ka na mag-i-enjoy, no? Ito kasing dalawa na ito, tahol ng tahol eh. Gustong-gusto nang lumabas.
Pasaway ang dalawa.
<laughs>
Makakain sila.
Ano naman papakain mo sa asawa mo? Ba, inuuna talaga yung aso ha.
Yung oatmeal mo, mayroon pa.
Ay, sarap. Mainit. Naku, ang sarap ng init niya. Magpapaaraw ako, guys. Wala namang araw.
Meron na.
Ha?
Meron na, okay na.
Liwanag lang, walang araw. Oh my God, ang sarap. Konti pa. Dagdagan ko. Mm. Sky, ubusin mo yung pagkain mo. Hindi mo inubos, karne lang kinuha mo. Ubusin mo yung pagkain mo. Ah, nagsalang na pala si Papsi ng ano. Ay, kanin! Luto na! Sibuyas saka itlog. May binili siya na ano. May binili siya na itlog si Papa. Asan kaya? Ano nabili mo? <laughs>
Ah, sugpo. Sugpo. Shrimp. Tahong, aray, bangus, pusit.
Tahong eh, obligadong kayo. Ayoko ng bangus. Yellow pin sabi ko eh.
Walang yellow pin.
Sino Ah. Oo.
Ito, butangin ko na itlog.
Ay, ilagay mo dyan ah, yung mga napamilya mo. Nalaglag pa. Basura day ngayon. Yung iba mga planggana natin, dalhin natin noon pagkakon sa bukid. Ano yan?
Pusit.
Pusit. Bawal sa'yo ang pusit, bumili ka.
Tahong. Ay no, hipon.
Tahong hipon. Eh, yung tahong, obligadong kainin ngayon.
Yung tahong.
Mm-mm.
Yung bangus.
Tahong. Yung bangus kasi, yung buntot, hindi natin nakakain. Lugi tayo.
Kay ano? Kay Jamila.
Mm. Malungkot guys. Mag-isa ako dito sa kwarto. Labas ako dito kay Papsi. Ba't iniwan mo ako doon? <laughs> Ba't iniwan mo ako doon? Ha? Mm, mga kinainan niyan. Dito pa yung mga gamot ni Cheddar saka ni Cheesecake. Oh. Di pa niya nasisinop. Hi, Kakay! Pang baka, oh, ma malamya yata si Kakay. Hindi? Hi, Kakay! Alika dito! Alika dito kay Mama. Halika dito, Bella. Dito tayo. Banding, banding.
Sila din. Pag nandito kami ni Papa, sila din. <laughs> Teka lang, magdidilig daw si Papa.
Tsinelas mo.
Samahan ko. Ayan, padilim na. Nandito pa rin kami ni Papsi sa labas. Si Papsi nandyan siya, oh. Bumibili ng ano, ng fishball. Tsaka yung kikiam, squid ball yung gusto niya. Ako naman yung kikiam. Hinihintay ko siya. Pangalawang bili na niya yan, guys. Pero fifteen pesos lang naman kasi. <laughs> Ano mas mabigat? <laughs> Ala ko, tinitimbang-timbang mo pa eh. <laughs> Ano binili mo? Kukunti naman yung, asan yung ano?
Ha? Alin? Sauce?
Yung sauce. Mm, kukunti naman. Siya mix-mix yung binili niya, oh. Kagaling. <laughs> Mm, masagasaan ka ng dahil sa kikiam. <laughs> Jamila naman eh, nagustuhan din yung kikiam, pati rin siya. Kumakain. Yung mga batuta namin guys, pinasok muna namin kasi andito si Jamila. Baka mamaya mahawa naman sila. Na, sarap. Fishball. <laughs> Nag-crave sa fishball. Ah. <laughs> Tapos, ayan, ganito. Ba, may bawang pabawang pa. Fishball, tapos merong, ay, kikiam. Kahapon, di ba, nag-ano kami, nagluto kami ng fishball. Ayan, kikiam. Bibili nga ako nito bukas sa bayan. Mmm. Sarap. Masarap si yung ano nila, yung sauce. Mm. Tamang-tama yung timpla. Manamis-namis na maasim-asim. Sarap. Mm. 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 <laughs> Mm. Masarap.
Masarap silang gumawa ng sauce. Yun minsan ang ano eh, gaganahan ka na kumain.
Sarap yung sauce.
Pag masarap yung sauce, hindi lang basta suka, ganun. Ito talaga, sauce talaga ng ano, fishball. Hmm. Sarap. Dito na kami sa kwarto. Ito si Kaikai. Talaga ito si Mami Sky. Yan. At saka si Cheesecake. Sila talaga yung mga kasama namin dito sa ano, sa kama. Si Cheesecake, ano yun, natuto siya na kay Mami Kakay na ano, na umakyat-akyat dito sa kama. Hmm. Kagabi guys, hindi na naman ako nakatulog. Naalala ko na naman si Cheesecake. Iyak na naman ako ng iyak. Pero syempre, sabi ni Kakay, Mama, meron pa kami dito. Dalawa kami dito ni Ante. Si Bella, hindi na naman siya Ante. Kaya Bella na naman ang tawag ko sa kanya. Sabi ko si Bella naman ngayon ang ano, pang magbubuntis. Ano Kakay, tapos na si Kakay eh. Tingnan niyo ang ganda ng dede ni Sky kasi ano, hindi siya nag ano, hindi nagsag. Kasi parang two weeks lang siya nagpadede noon. Tapos bumili na ako ng gatas. Ako na ang ano, pinasuso ko na yung mga baby na yun. Hindi bali anak ano, sabi ko sa kanya kagabi kasi naglilik siya ng ano niya, ng, ng kuko niya dito sa taas. Tapos, alam niyo, ang talino nila talaga. Si ano, si Bella, pag nandun kami sa sala, biglang tatakbo yun. Pupunta dito. Kasi si ano, si Che-, si Cheddar, mahilig dyan, mahiga dyan. Ayan, dyan guys, oh, dyan sa likod ng, ng ano na yan. Ayan, ito, sa likod ng pintuan na yan. Dyan siya mahilig na humiga, si Cheddar noon. Biglang tatakbo dyan si ano, si Bella. Tapos siguro hinahanap niya si ano, si Cheddar. Sabi ko kay Mami Kakay, kasi ito kahapon, ang lungkot din niya. Yung nakahiga lang siya, halos ayaw niyang ano, halos ayaw niyang mag, ano, mag, makipaglaro. Kaya kinakausap ko ito, sabi ko, huwag na niyang hanapin si Cheesecake saka si Cheddar. Kasi okay na sila.
Nakakagulat ano guys. Sabi mo lang na aso sila, pero yung, yung damdamin nila nandoon. Hinahanap siguro nila yung ano, yung dalawa kasi wala silang ano eh, makalaro. Dalawa na lang sila ni ano, ni Bella uli. Sleep ka na? Ang aga pa. Sleep ka na. <laughs> Wala siyang kamalay-malay nung ano, namatay yung mga anak niya. Pero nakakaawa pag tinititigan ko siya. Parang naghahanap siya kahapon. Kaya pinag-usapan namin ni Papzy, matatalino talaga sila, itong mga aso na ito. Ngayon, medyo okay-okay na siya, nakikipaglaro-laro kay ano, kay Bella. Hindi kagaya kahapon, dalawa sila ni Bella na parang meron silang ano, hinahanap. Bigla silang hihinto, tapos parang meron silang hinahanap. Kaya sabay-sabay na kaming magmo-move on. Sabay-sabay kaming ano. Si Sky, ito yung una kong baby. Babying baby sa amin ito ni Papa. Nung nanganak nga ito eh, awang-awa ako sa kanya eh. Natulungan siya ni Papa. Ngayon, ang taba-taba niya, oh. <laughs> Marami pa silang pagkain dyan na naiwan eh. Guys, kain tayo. Dinner, tahong. <laughs> Tinanggal na ni Papa sa shell yung <laughs> pagkain ko. So, bait talaga. Kain tayo, guys. Little rice na lang. Yung mga baby namin, una na silang kumain. Umaga sa kahapon na lang namin sila pinapakain. Ayan guys, magne-Netflix na kami ni Papsi. Kapag ganitong oras, paantok, Netflix na kami. Katatapos ko lang nanood ng mga vlog, vlog, vlog.
Hmm, ano yan?
House of Ninjas. Maganda daw eh, yung Killer Paradox.
So, ano yan?
Yung sinimulan natin, oo. Yung sinimulan natin, tas in-stop na.
Yung ano siya, yung
Yung Ayan.
이천구 년 강원도 지역에서 발생한 연쇄 살인 사건의 용의자 여모 씨의 기.
Yung bata. Yan. So, panoodin muna namin ito guys. Maganda daw eh. Ayun guys, mag-good night na rin ako sa inyo. Good night na kami. Kasi paantok na namin ito. Pag inantok kami ni Papsi, diretso tulog na to guys. Bahala na yung T V.
Good night.
<laughs> Night, Pang.
Good night.
Night, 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 night. Night, night na, baby. Night, night na, baby. Good night. Good night. <laughs> Yung isa naman, oh, tinan ninyo. Nilagay ni Papa siya dun sa ano.
Nakatulog na, nakatulog na sa ano.
Eh, kinuyumos na naman niya yung higaan niya. Tapos bumaba na naman siya. Mamaya lilipat siya dun pag nilamig. Kasi naka-aircon na kami, guys. Mainit na kasi ang panahon. Painit ng painit. Okay, good night.
Oo.
Hayaan mo na. Ayan, nabili ko dun sa ano. Lakad-lakad na ako, guys. Tapos ito, singkwenta, dalawa.
Say hi to my vlog.
Hi to your vlog.
<laughs> Ayan.
<laughs> Tapos mahina na lang yung apoy ko dahil yung ilalim baka masunog.